Alas singko na nga ng hapon, araw ng linggo. Kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Yung new passport, ay nako, kasi yung lumang passport natin, hindi pa machine readable. Yung passport ngayon, di ba, may strip dun sa ilalim na pinapasa na lang sa machine. Binabasa ng machine, hindi na kailangan ipakita talaga. Kaganyan, isa-swipe mo lang, alam na nila. Ngayon, pinagtatakahan ko, bakit yung ating mga batas, uh, alinsunod pa rin dun sa sinauna, hindi pa rin uh, kinikilala na pwede nang i-swipe-swipe na lang yon. So, unang-una, yung mga senior citizens, pabalik-balik para i-renew yung passport. Sabi ko, online na lang yan. Kayang-kaya naman i-swipe, nandun naman yung record nila, buong-buo. Bakit pahihirapan pa? Lalo sa amin, sa Ilocos, alam mo naman, mga may U S visa, may kung saan-saan visa, hirap na hirap, pabalik-balik. Isa pa, yung O F W natin. Ang hirap kaya kung minsan yung destino nila, malayong malayo kung saan may consul. Kaya, uh, ipapadala na nila at saka online, pwede na rin i-renew yung passport. Eh, para pa yung machine readable kung pabalik-balik ka sa konsulado. Sa palagay ko, makakatulong to sa O F W kasi sa Middle East kung minsan nasa desierto sila, kung saan-saan sila, ang layo-layo ng consul. So, malaking bagay, makapag-renew sila online. And then, ganun din yung sa mga misis, marami nang binago yung mga solo parents. Siyempre, yung mga nanay, ayan, pwede nang uh, yung iba-ibang pangalan, alam mo yon, yung naghiwalay, ayun, tapos bumalik sa dating apelyido, tapos iba-iba, yun, i-align mo na sa tama kung ano yung updating. Lalo na yung maliliit na bata, kasi problematic tayo sa mga minors traveling alone. Mamaya, madali pala yan sa mga, ano ba yun, yung mga human trafficking. Ayun. So ito, machine readable, mas maayos. So updated na yung passport natin at uh, kahit papano, maginhawaan naman yung O F W.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the With A T M with Imee na. At the moment with Imee. May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Ay, kumusta na ang lahat? Nako! Muli tayong magkakasama sa ating munting programang may malaking puso. Dahil sa inyo, Season two na tayo! Ayan, Senator Imee Marcos po. Salamat sa inyong patuloy na suporta, pagmamahal at pagtangkilik sa At the Moment with Imee. Ayan, aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhan may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema.
Ay, may solusyon! Ayan, magandang hapon, Senator! Kasama natin ngayon ang tatlo sa ating studio audience na handang-handa ng makarinig ng mga solusyon sa kanilang samot-saring hinaing, problema at agam-agam. Ito ang A T M, Ask Thy Manang!
Ay,
Magandang hapon po.
magandang hapon naman.
Ako po si Marilyn taga Montalban Rodriguez Rizal po.
Kumusta na?
Ang tanong po sana, Senator, ah, dahil buwan ng wika, sa tingin po ba ninyo, pwede po kaya nating buhayin ng Filipino subject para sa ating mga kabataan?
Oo, dapat lamang talaga naman. Dapat buhay na buhay sa ating mga kabataan para lalaki silang nagmamahal ng Pilipinas. Yun ang importante, di ba? Taga Rizal ka pala, kayo pa talaga naman.
Ayan, so ang ating next na magtatanong, ayan si Kuya.
Magandang hapon po, I mean.
Magandang hapon din. Kumusta na dyan?
So, ang tanong ko po is, sino po ang pinaka naging paborito niyong manunulat na Pilipino?
Ay, naku, nakalimutan ko kanina. Pero ngayon, alalang-alala ko. Luwalhati Bautista, type na type namin noon kasi kapanahunan ko. Yan, may romantic, pero higit sa lahat, may mga pitik-pitik na political. At ang galing-galing, damang-dama mo talaga yung problema ng lipunan. Pero syempre, ang inaaral natin sa eskwela, Balagtas forever. Ayan.
Okay. Naku, may bias pala si Sen. Sino next na magtatanong? Ay, eto. Si Tatay.
Magandang hapon po, Senator.
Ay, magandang hapon. Kumusta na?
Ang tanong ko po, pabor po ba kayo kung sakaling gagawing Pilipino ang lahat ng lengguwahe sa opisina ng gobyerno? Yung pong ang lahat ay wikang Pilipino.
Oo, maganda yun. Dapat talaga lahat ay nasa wikang Pilipino, pero wag natin kakaligtaan na may ah, malaking ah, bale rin ang English, ang Kastila, lahat yan. Dahil masyadong malaking bentaha para sa ating mga Pilipino, marami tayong nasasalitang wika. So kung may English dyan, syempre, lagyan pa rin ng Pilipino, sariling atin. Ayun, talagang importante yan.
Ayan. Maraming maraming salamat sa ating studio audience. Patunay na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon.
Nako! Talaga naman, isang premyadong manunulat at alagad ng sining ang ating makakapiling. Maraming pagkilala at may konting kontrobersyal. Nako ha, syempre, mamaya yan sa IMEE Istorya sa pagbabalik ng At The Moment with Imee.
Season two!
Sabi ng iba, hindi pwedeng isaing ang wika. Hindi pwedeng ulamin ang salita. Kailangan marinig ang daing ng bayan dahil nakakabingi ang kalam ng tiyan. Ngayong buwan ng wika, aralin natin ang lengguwahe ng madla. Makinig para makaunawa, hindi para makapagsalita. Maging bihasa sa ating wikang Pilipino. Maging bihasa sa winiwika ng ating mga kapwang Pilipino.